Dito na naman tayo sa ano, sa ito na, Londonderry na tayo mga kainags, ano. At yun na nga, makuha na yung salamin ni Mahal na Reyna. Kailangan nyo na raw ng salamin habang nagda-drive. Ano, tara, tara, let's go ma. Ah, nako po. Ganda ng araw natin ngayon, nakikisama. Ilang araw ng maaraw at ilang araw na rin hindi umuulan. So ito yung aking paa mga kainags, ano, medyo may konting kagat pa rin dito. Konti lang, konti lang naman, pero kaya ng kaya naman.
Mamaya malala na.
Ha? Mamaya ano?
Malala na.
Malala na naman daw mamaya. Bihira ka talaga, napaka kontrabida mo talagang, bihira ka talaga mahal na reyna. Enjoy ka ba? Nah, ganda ng sombrero mo ah. Siyempre naman, ganda rin ng sombrero ko.
GoPro.
<laughs>
GoPro ba? Ano ba? Bass Pro? Kala ko
Bass Pro. Yeah, sikat na sikat na sa Pilipinas, sikat na sikat to eh. Dito na tayo mga kainags, ano. Tapon muna natin basura natin. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Dito na naman tayo mga kainags at hahanapin na naman natin kung saan yun. Di ba sa baba yun ma, di ba?
Ayun yung station.
Oh, sa baba nga yun yung ano, yung pinagpagawa ni Mahal na Reyna ng kanyang salamin. Ah, binilihan pala. Kasi tinanggal yung ano eh, yung inano yung ano, yung grado ng lens ng kanyang salamin. Naka naman talaga. Gwapong gwapo. <laughs> Sarili lang yung pumupuri eh, no? Tapon natin dito. Paper. Tapon natin yan.
Tara, baba na tayo.
Ah, dito tayo bumaba. Ah, tara, baba tayo dito. Dito tayo bumaba mga kainags, ano? Ah, escalator. Escalator to, is elevator. Escalator to, di ba ma? Ma, escalator to, di ba? Oh, escalator, tumama rin ako. Escalator to mga kainags, ano? Hindi to elevator ha. Minsan nalilito ako dyan kung ano yung escalator, elevator. Basta merong elevator sa dulo, pareho na yan para sa akin. Ah, dito tayo. Hop. Alright. Dito tayo. Parang kakapunta lang natin dito nung nakaraang vlog natin. Nandito na naman tayo sa Londonderry. Anyway, malamig dito mga kainags, ano? Kapag mainit sa labas, punta ka lang sa mga mall. Gusto mo magpalamig, libre palamig, libre aircon. So malapit na ba tayo, ma? Natatandaan mo ba yun? Hindi ko na matandaan kung nasaan yun eh. Basta alam ko nasa ground floor lang. Pero dito lang yan, hanapin natin. Makikita natin yan. Dito lang yan. Ayun, ayun, ayun. Ayun na pala. Ayun oh, doon na. Ayun na mga kainags oh.
Makukuha na ni Mahal na Reyna ang kanyang inaasam-asam na bagong salamin yung bagay sa kanya. Di ba bagay sa kanya yung black frame na sinukat niya rito noong nakaraan? Dito, dito.
Opening.
Ha? Tara. Tanggalin ko yung sombrero ko, baka hindi ako makilala eh. Kasi nung pumunta ako rito, wala akong sombrero.
And, hi.
Hello! Ayan na, buti nakilala ako. <laughs> Ayos na, tara, kunin mo na ma. Ah. O, tingnan mo, subukan mo.
Small print you can look at.
Sayang.
Right, my way.
Naka ng bagay.
Hindi na.
Ha? Ano?
Ayos.
Nababasa mo?
Siyempre.
Quite a bit clearer, hey?
You read?
Yeah, awesome.
You read it?
Perfect.
Yung isa. Ayan, dalawa eh.
And the frames, they didn't feel too tight or too loose or anything?
Yes.
Mm.
Pwede na ako magsombrero.
And
Nakilala na tayo eh. Yung isa.
They're right.
Yan. Oh. Yan yung pan-driving mo.
oo.
Naka na wala. Bagay ma. Pan-driving mo yan. Alright.
Di na.
Linaw?
Kind of a difference, eh? Perfect, excellent.
Yeah, perfect.
And how do those feel? Do they need to be tightened or anything? No.
Yeah, it's okay.
They're good. Of course, if you do find they loosen up, you can come back anytime. Any second specs location that adjust.
Okay. Alright. Thank you very much.
Thank you.
Okay. Yun, ayos na.
Saan na tayo?
Saan tayo? Balik na tayo. So yun mga kainags, ano, nakuha na ni Mahal na Reyna ang kanyang salamin bra.
Parang gusto kong bumili ng bra dito. Pwede ba akong tumingin?
Pwede naman. Titingin ka lang naman, wala nang problema eh.
Hindi ka naman sasama eh, no?
Bihira. Sige, sanay na ako sa ganyan eh. Dito lang ako ah. <laughs> Eto, mabuti na lang. Maliit lang yung pinabitbit sa atin. Pag nag-shopping pa yan, ako. <laughs> Dito muna tayo, gala-gala. Hayaan natin siya doon magtingin-tingin. Hindi tayo pwede doon. Hindi rin tayo interesado doon sa kanyang gustong tingnan. Dito na lang tayo sa mga paintings. May mga paintings ako nakita rito noong nakaraan. Kanina eh. Eto, mga kainags, mga paintings. Ang gaganda oh. No? Wow. Ganda no? Ayan pa oh. Ayun, ang gaganda mga kainags. Oh. Ang gaganda ng mga paintings. No? Buhay na buhay oh. Ang kulay. Oh. Grabe. Ito oh. Upo muna tayo dito mga kainags habang hinihintay natin si Mahal na Reyna. Buti na lang may mga upuan dito. Ay, eto na pala eh. Kakaupo ko pa lang, saka naman dumating. Ano?
Kaupo mo lang. Tumingin lang ka, lalaki ng phone eh.
Oo, oh, ayan. Lalaki. Ano, saan tayo? Saan tayo pupunta? Starbucks tayo?
O tara, Starbucks muna tayo mga kainags, ano? Siyempre naman. Maganda.
Course, Michael Kors.
Ganda. Ah, ano yan to, no? Michael Kors? Nako naman talaga. Sabi sa'yo, bagay na bagay. Hindi ka nagkamali ng pagpili at hindi ka nagkamali ng pakinig sa akin. Excited na siya, no? Malinaw?
Mali na.
Malinaw? Ayun pala, malinaw. Bagay na bagay siya. Lalo kang gumanda, mahal na reyna. Malinaw? Parang ang lakas ng boses ko. <laughs>
Pati butas ng
Ang lakas ng boses ko, lahat ng mga nakakatabi namin, pati mga nasa stall, lumilingon sa akin eh. Hinahanap kung saan yung nagsasalita eh, no? <laughs> Kala siguro meron nagwawala rito, <laughs> bihira. Kaya pala, kaya ngayon ko lang na-realize si Mahal na Reyna eh, umiiwas sa akin pagka nagbablog tayo mga kainags, ano? Kasi nahihiya siya sa mga pinaggagawa ko eh. <laughs> Tara, tara, let's go.
May Starbucks.
Hanapin natin yung Starbucks kung nasaan yung Starbucks. Hanapin natin dito. Dito lang yan eh. Basta maghanap lang tayo dito, maglakad-lakad tayo, makikita natin yun sa mga coffee shop. Hinahanap namin yung Starbucks dito sa loob ng Londonderry. Gumamit ako GPS yan, no? Dito pa Roma, lakad pa lang daw tayo dyan. Diretso lang tayo, kakaliwa. Kakakanan pala. Kanan tayo dito. Yan. Wala kasi dito yung ano eh, yung maghahanap ka, yung parang screen. O meron siguro, baka hindi lang namin makita. Ah, dito tayo. Ayan, sa dulo, sa dulo. Ito pala mga kainags, ano? Touch to begin. Paano ba to? Ano ba ito type natin dito, ma? Search. Ito pala, search. Hindi pa rin namin makita yung Starbucks. Buti meron kami nakita. Ganito pala style dito. Kala namin nasa Kingsway kami. O, Starbucks. Enter. Saan ba yung enter? Search to. Search. Wala?
Oh, Starbucks nila eh.
No Starbucks? Ano ba namang klaseng ano to? Wala pala Starbucks dito. Tara, uwi na nga tayo, ma.
Saan ba tayo?
Ha? Tanong tayo dito kung may Starbucks dito.
Wala nga eh. Tatanong ka pa eh.
Malay mo, meron. Pagalitan tuloy. Tatanong lang eh. Pagalitan pa. Kung walang tao rito, baka sobrang lakas ng sigaw ni Mahal na Reyna na yan.
Ulit mo.
<laughs> Napagod kasi si Mahal na Reyna sa kakahanap ng Starbucks natin. Sabi ko, nandyan lang yung Starbucks. Wala pala. Dahil sa Starbucks na to, nasigawan pa ako ni Mahal na Reyna. Sorry na, ikaw talaga, oh. Bumalik ulit tayo rito sa ano, dito sa Second Specs, oh. <laughs> Umikot lang tayo.
Wala nga eh.
Pera. Dito nabili ni Mahal na Reyna yung ano eh. Diyan niya nabili yung salamin niya, umikot lang kami. Tara, alis na tayo. Maghanap na lang tayo, doon na lang tayo sa alam nating merong Starbucks.
Wala lang Sa akin doon, kung ano ka na,
Saan? Hanggang ngayon, hindi pa natapos yung mga sinasabi sa akin.
pinagod mo na yung sarili mo. O, dito ka pa nga naghintay kanina.
Oh, dyan pa ako naghintay kanina, oh. Umupo ako rito, oh.
Tapos, ikot ka lang, ganun din.
Oh, tama na. Ikaw naman talaga, pambihira ka na, oh. Hindi mo na ako tinantanan. Sobra ka talaga. Matapos kong sundin lahat ng gusto mo. Lahat ng binili mo, binitbit ko. O talaga.
Ako nga nagbitbit, oh.
Ayaw nga pala. Malit lang naman yan. Pag malaki na ako na. Malalaki na yung mga kinuha ni Mahal na Reyna. Oh, dito rin yung paintings na tinignan natin kanina, oh. Umikot lang tayo. Para sumakit tuloy yung pako. Uy, pareho pa tayo.
Sakit na nga rin pa ako eh.
Tara, tara. Baka sabunutan ako ni Mahal na Reyna rito, mga kainis, ano? Alisin muna tayo. Akyat ulit tayo doon sa taas. Doon, no? Doon sa taas, akyat ulit tayo ron. Kasi doon tayo nagpark ng sasakyan natin. Di bale, meron namang escalator. Meron ding elevator dito, pero hindi ko alam kung meron. Meron ba elevator dito? Parang wala elevator dito, no?
Meron.
Ah, meron din? Kasi sa Kingsway merong elevator eh. Ano? So yan mga kinis, oh, dito na tayo lalabas, oh. Exit na tayo dyan.
Nandun ka na sana sa Superstore.
Oh, malamang na. <laughs> Kung hindi na natin hinanap yung Starbucks, tama si Mahal na Reyna, nasa Superstore na tayo. Eh, ganun talaga eh. Kasi sa Superstore, alam ko may malapit na Starbucks doon, eh, no? Anyway, at least we did our best. Nice try.
Kaya ayaw ko yung kasama eh.
Ay, bihira ka naman, Mahal na Reyna. No? Ayaw mo kasama?
Ayaw ko itong kasama sa laging ligaw eh.
Ikaw gusto kita kasama.
Ligaw ng ligaw.
Kaya nga sabi ko sa'yo, ayoko mag-drive sa mga malalayo eh. Minsan kahit gumagamit ako ng GPS, naliligaw pa rin ako, no? Pero nung mga nakaraang biyahe ko, bah, hindi ako naligaw. Marunong ko magbasa, partida pa yung mga ano, partida pa yung mga construction doon.
Ano partida yung nasa vlog mo eh.
Ano?
Huminto ka eh. Hindi eh ka dito yung ano.
Oy, pero nakarating pa rin ako sa pinuntahan ko.
Nahanap mo pero naligaw ka pa rin.
Oy, at least, di ba?
Anong partida?
Sabi nga nila, yung pagkakamali, yan yung teacher, yan yung professor mo. Para sa susunod, mas maraming mali. <laughs> Pambihira. Hindi tumawa si Mahal na Reyna. Tumahimik na tayo. Let's go. O, sige nga, suotin mo nga, ano. Gusto mo ikaw mag-drive? Ikaw mag-drive para malaman mo. Pero okay. Sa malayo, okay siya. Nakita mo sa malayo. Hindi siya, ano, clear siya, clear.
Sana nga ito.
Ito, tsaka ito.
Yan, kasi minsan inaalala ni Mahal na Reyna yung pagdadrive niya sa gabi, mga kainags, ano. Yan.
Same lang.
Yan ba yung ano, yan ba yung salamin mo na yung sa baba pag magbabasa ka?
Hindi ko pinagsama.
Ah, hindi mo na, dati ganun eh.
Hindi ko progressive.
Dati kasi ganun eh.
Nahihilo ako sa ganun.
Yan. So sabi ko kasi kay Mahal na Reyna, mas maganda niyang biling salamin. Yung ano po, yung malaki yung lens, malaki katulad niyan. Kasi yung pinakauna niya kasing lens, maliit lang. Ayun, maliit lang yun eh. Ayan, ngayon, mas malaki.
Times Romans.
Okay na.
Malinaw.
Linaw?
Pero yun, nababasa mo. Yun sa likod ng sasakyan.
Oh, nababasa ko.
Na, oh.
CNB 7847.
Eh, sa ilalim.
Ay, sa ilalim, ano, alam ko yun sa ilalim, yung kulay blue.
Hindi na.
Siyempre, Alberta.
CNB 74.
<laughs> Yung plate number ng ano. Pinapabasa sa akin ni Mahal na rin. Ayun, oh, ayun, oh, yung ano na yun. Sabi niya kung nababasa ko pa raw. Sabi ko nababasa ko pa naman. CN, parang ano, CNB. Pero yung number 7847.
Hindi nga.
Yan. Tama ba sa CNB? CNB, tama? Okay, tama. Linaw pa ng mata ko, no? Pero pag magbabasa na ako ng mga newspaper, kailangan ko na magsuot ng reading glass.
Sherwood Parks.
Kaya nga reading glass eh, no? Siguro ang tawag doon nearsighted.
Ako far-sighted.
Farsight. Ah, ganun ba yun? Hindi ko alam yung basta importante yung mahalaga. May salamin tayo. Ano ganda. Yung reading glass mo, okay naman.
Hindi ko pa na-try. Pero maliwanag.
Bilis, no? Maliwanag. Sige, sukatin natin.
Malinaw.
Malinaw. At importante yan. Mababasa natin yung gusto natin basahin. So ito naman yung reading glass ni Mahal na Reyna.
Dami.
Nice. So nagamit natin yung ano dyan, no? Nagamit natin yung ating insurance sa trabaho natin. Ah, nababasa mo?
Hindi na.
Di na yan ang binabasa ni Mahal na Reyna, no? Ito. Ito malinaw, ano pa yan eh. Ito, mas maliliit. Nababasa mo?
Oo.
Ah, ano basa?
Tax code.
Ah, ito, ano nakikita mo?
CA 5%. Butas-butas mukha mo.
<laughs> Gago.
May nana na pa.
Oo nga, <laughs> bihira may nana pa. Bihira, naniniwala na ako kasi malinaw nga yung salamin mo. <laughs> Ayun ka talaga. <laughs> Ang galing mo talaga. Tara na, alis na. Ano, ready? Let's go. So ito, naghahanap ako ng sparkling water na merong ito, halong lemon. No? Tama ba to? May halo bang lemon to? Sparkling water, eh, water with lemon. Kuha ako nito kasi okay ito sa gout natin. Mas maganda raw talaga yung ano eh, yung lemon sa warm water, no? Nakakabawas ng uric acid, nakakababa. So kuha ako nito. Tapos yung bunso natin, kukuha rin natin. Ay hindi, nakakuha na pala tayo para sa bunso natin. Ayan, oh. For ito, kuha tayo. Sparkling water. Ano bang meron dito? Okay, kuha tayo. Tsaka maghahanap ako ng mga sinasuggest nyo. Yung kino-comment nyo na cherry juice. Cherry juice. Meron sana rito, no? Pure cherry juice. Dito, dito.
Nandun yung mga cherry juices eh. Yan, dito maghanap tayo. So sana meron tayong makita katulad nito. 100% juice apple. Yan ang sinasabi, no? Concentrate ba to? Hindi ko mabasa eh. Yan. So ganun yung hahanapin natin pero cherry. Hanap tayo dito. Raspberry mga nandito, cranberry, ano pa ba? Ito pineapple, cherries, pineapple, pure.
Wala yun.
Walang mukhang walang cherries, ano? Mukhang walang cherries dito mga kainags.
Kuha ka ng isang ano.
Nangalin? Kuha tayo nito? Kuha tayo nito? Sige, sige, ito, kunin natin to.
Ano?
Cranberry para kay Mahal na Reyna, 1 gram sugar lang. Ito, cherries mga kainags, kailangan may kasama. Ano ba to? Kailangan may sugar.
Cherry, tsaka
Pure ba to? Parang concentrate to eh, no? Fruit, veg juice, but not air, ano? And filtered water. Hindi siya puro. Yan mga kainags, ano? Nandito na kami ni Mahal na Reyna sa sasakyan.
hanggang sa muli.
Ayun, ganun ba naman ang ganun eh.
Bye-bye.
<laughs> Aba, nagpaalam na tayo ah.
Magsasalamin ako.
Ba't pa gusto mo pang ano?
Bakit?
Na naman talaga. O sige na, magpaalam ka na.
Sukat.
Paalam na tayo para...
Ah, nagpaalam na ako, di ba?
O sige na, para kasi Wonder Woman ah. Ano iluluto mo ma? Mukhang magluluto si Mahal na Reyna ng ano eh. Bawal sa akin to, hotdog ma. Mukhang, ano maglo?
Bawal na, lahat ng bawal.
Lahat ng bawal iluluto mo, bihira ka. Ano luto mo ma? Pagkain? Giniling? Uy, mukhang isda luluto ni Mahal na Reyna. Tiyan ang isda to mga kainags, ano? Magluluto ng pagkain si Mahal na Reyna.
Eh, itong isda mo, ano?
Ay, yan nga pala. Bumili tayo ng bangus nga pala. Ayan, oh. Bangus at tilapia. Yun na yung ating pambansang pagkain, pambansang isda pala ngayon, ano? Yung tilapia, ay nandun na yung tilapia. Nilagay na ni Mahal na Reyna. Itotow na lang natin yan bukas para ma... Siyempre, anong pangluto? Pambihira, paksiw! <laughs> Tapos yung buntot ng bangos, luluto po natin ng ano yan, ng pinirito. Pipirito natin yan. So tara, lagay muna natin dito sa freezer natin yung ating yan. Tingnan nyo, akin na so balak bumili ni Mahal na Reyna ng malaking ano eh. Malaking freezer.
Kasya eh.
Hindi kasya eh. Kasi ano, hindi eh.
Ano? Hindi ka nagbili ng...
Ang bumibili niya si ano eh. Yung mga <laughs> hindi, bakit daw ako, kasi bili daw ako ng bili ng ano no, ng isda. Ito yung tilapia natin mga kainas, tilapia. Yan, saka natin ano yun yan. Isiksik muna natin dito. Kailangan talaga malaking ano na. Malaking fridge na yung bibili natin. So, siguro hindi pa ngayon. Importante may plano si Mahal na Reyna.
Kasi maraming mga frozen na ilalagay natin dyan, ano. Tapos yung nga pala, meron nga pala, ay, yung coffee ko okay na, no? Nag-coffee ka na ba, ma? Ha? Kasama po natin muli si Mahal na Reyna, ang aking mahal na Reyna. Napakaganda. Yan. <laughs> Tapos dumating na nga po pala yung aking insole para doon sa ating ilalagay doon sa ating safety shoes. Siyempre para sa ating protection sa ating ano, no, sa ating paa. 'Di ba? Eh kailangan na natin protection na niyan. Mahirap na dahil nandiyan ang ating buhay. Nandiyan ang ating source of income, ang ating puhunan sa mga paa. Dahil kung may problema ang paa natin, hindi tayo makalakad, eh syempre, nasa bahay lang tayo, hindi tayo makapaghanap buhay. So ito nga pala mga kainags, ano? Ito nga pala yung nabili nating sapatos, di ba? Naipakita ko na sa inyo noong nakaraan. Huwag maingay! Shh! Tapos ito, dumating lang kanina lang. Ano to eh? Yung ilalagay natin dito sa ano, sa sapatos natin sa loob mga kainags, ano, para protection yung ating paa.
Saya down, down, down.
Maganda, hindi agad napapagod. Nga pala, ito, no, meron tayong ano rito. No? Alam niyo siguro kung ano to mga kainags, ano? Dates, o, 'di ba? Sabi nila, ginugol ko, okay daw to sa ano, sa gout mga kainags, so nakakatulong, okay siyang kainin. Sarap. Tapos sa mamaya-maya ng konti, buksan natin yung ito. Kakainin ko lang to. Sarap. Ayun, ayun tinatahol ni Sayo tsaka Saya, oh. May aso pala eh. Ah! Halika! Ha! Ah. Bigyan ko lang pagkain to mga to. Ah! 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 High five! Mm-hmm. Ha! High five. Down. High five. Mm. Yeah. Kain na muna kayo dyan. Oh, huwag kayong mag-alala mga kainags, hindi ko pa naman nasusuot tong sapatos eh. Kaya nakalagay pa sa lamesa, no? Ay di, sinukat na nga pala natin ito nung nakaraan. Ay wala, nailapag ko na eh. So, lagyan na lang natin ng Zonrox mamaya to. Punasan natin. Ito, papakita ko sa inyo. Maganda to mga kainags, oh. O, diba? Insole. O, insole. Ito matigas to eh. Tigas yung dito para sa arc natin, para diretso yung tayo natin, hindi hirap yung binti at mga paa natin. O, inano ko to sa ano, sa Amazon. Tiningnan ko yung review, maganda, maraming bumili. Napakaganda mga kainags, ano. Medyo may price nga lang, nasa $40.
$40, no? Oh. Ganun naman talaga pag maganda, magandang klase, mahal talaga mga kainags. Okay lang yan, basta sa paa natin. Lalagay natin kasi anuhin ko pa to, gugupitan ko pa to eh. Kasi ano to, hanggang parang 13 inches yata to. O lalagay natin pa ganun, no? Pa ganyan, di ba? Nakaganon sa ilalim para habang ano, tatapakan natin. So yun, ayos naman. At tama-tama bukas, may pasok tayo bukas, masusuot na natin bukas yan. At ready ready na. Kasi ito, di ba nabanggit ko nga ay magaang, napakagaan kumpara doon sa nakaraang sapatos na natin na napakabigat, grabe, sobrang bigat. Ito, okay, mga yan, hanggang. So malaking tulong yan sa paa natin. Ma, tingnan mo yung sapatos ko. Oh. Ganda, no? Diba? <laughs>
Maganda yung sapatos mo kaso tayo.
Ano?
Toyo.
Ano ka? Oh, ano na yan? Ganda. Ang ganda mga kainags. So, ano, ang gaang ng pakiramdam ko sa suot nating sapatos. Yan. Tapos sa yung insole na nilagay natin, talagang perfect na perfect. Talagang parang yung tindig ng binti ko eh. Straight na straight.
Dapat magaan lang yung suot mo.
Oo nga, magaang to kaysa yung mga nakaraang sapatos ko, napakabigat. Oh, ngayon, pero ang gaang mga kainags, oh. Oh, ang gaang, oh. 1, 2, 3.
Para na dyan, para na dyan.
Yeah. <laughs> Yeah, so si Mahal na Reyna nagluluto ng isda. Nako, sarap ng isdang yan, oh. Panginoon, napakasarap. Nilagyan ng miso. Bango, oh. Sarap lang, pambihira. Tapos magluluto ulit si Mahal na Reyna ng turon, mga kainags.
Turon kasi inubos mo nung nakaraan.
Turon. Eh, paano hindi ko mauubos? Eh, kasalanan mo yan. Sobrang sarap ng turon na niluto mo. Kung di ba naman masarap yun, di mauubos ko ba naman yun? O, di ba? O ano, sarapan mo pa para hindi umabot ng bukas, ha? Mahal na Reyna, ayan. Ilagay na sa sabaw ni Mahal na Reyna.
Nakaisa lang yata ako nung nakaraan.
Eh, paano ba naman eh?
Uy, si Saya, oh.
Sobrang sarap ng luto mo eh.
Saya! Ano ginagawa mo dyan?
Aso ba?
Ha?
Ay, aso natin, ayan, oh.
Nagmumuni-muni ka dyan?
Nagmumuni-muni. <laughs> Nako, malakas ang hangin. Ang bihira yung akala ko yung hangin sa loob lang ng bahay natin malakas eh. Pati pala sa labas malakas din. <laughs> Bihira. So, tara muna mga kainags, ano? Labas muna tayo. Gala natin yung aso natin. Bago dumilim. Nako, mukhang madilim na naman yung ating langit ma. Mukhang ulan na naman, oh.
Araw-araw na nga lang umuulan.
Oo nga, pero ito, nakaraang araw eh, maganda naman ang panahon eh. Pero yung klima talaga natin ngayon, hindi maganda ngayong summer ng 2025 mga kainags. Pero importante ngayon, ang mahalaga, oh, di ba? Oh, perfect. Pwede na panlaban bukas yan. Pwede nang panlaban bukas yan sa trabaho natin mga kainags, ano?